Ito dito.
Ganda lugar. Oo.
Yan, ang gilid na to.
Oh, ito. Ayan. Hanggang doon sa may ano, buho doon.
Yung buho na yan. Tapos gano'n.
Pa square?
Oh. Hindi pa ganun siya. Tapos pa ganun. Tapos pa ganun siya. Kudrado yan. Basta kudrado pa ganun.
Hmm.
Tay, ibig sabihin ito malapit sa kalsada, no?
Yan ang batata. Yung kalsada rin naman ito. Ipapagawa itong kalsada kasi ito gawa ng mga tao dito eh.
Oo nga, tama, tama.
Bahayan niya na, napakarami.
Oo.
Ah, dyan, maraming bahay dyan.
Isang lahi yan ito.
Hmm.
<laughs> Ayan guys, oh, may kalabaw. Ah, kambing. Ano ba yan? Kabayo. Oh, inalis ko yung sinilas ko. Kasi hinabol ako ng baka kanina. Ah, kabayo. Babalik na po kami. Tay, solid pang lupa dito, Toy, no? Tigas, no?
Ayan, yan, oh.
Ayun.
Pero pag pinalinis mo, hindi mo pa yan makikita ngayon. Pag 120 yan. Walang tawad dyan to.
Hindi kahit tandaan, bigay ko na.
Tandaan, sige. Hanggang dito, ano? Sa may buho.
Ayan, hindi na ito. Ayan.
Toy, pwede ako sambong, Toy, ah.
Nangunguha ka lang.
Malapit sa kalsada, ano?
Ayun o.
Sambong kayo tanim, eh, ano ko.
Ayun, ayun o. Ayun o. Ito yung kalsada.
Ito yun, di ba? Yung buho. Ito. Di, kailangan.
Ito po, sambong.
Hindi, basta yan ang ano na. Ganun. Tapos tatabasan natin.
Naku, kunat pala nito.
Ay, bayo, maninipa to.
Hinabol ako.
Baka mga agat.
Yan.
Ha?
Mabait ko.
Nadulas. Hindi, nanibago. Puta, muntik na ako madulas nga.
Diyan mo ito, ano yan, ah.
Oh. Kailangan ko to.
Ay,
Dito ka.
Kuha.
bibi, kukuha din ako.
Oo, kuha ka to. Ibigay mo kay papa mo. Oo, sa'yo.
Pwede ba ito putulin?
Oh, dami oh. Sambong. Aray ko, bigat, tigas.
Kailan yung ano, yan.
Ang bayad? Siguro itong mga Sabado. Kasi alis ako bukas eh. Pagka ano.
Aray ko, aray.
Punta ko kasi kay Doc. Punta kami.
Hello guys, sambong. Kung sinong gusto humingi, dalhan ko. Ang dulas. Ha?
Ah, sabihin mo na lang.
Ay, sige no. Ha? Masama tingin sa akin. <laughs> Hindi niya ako kilala eh.
Eh dito, kanina naman ito.
Ayan, sa tatay ko na yan.
Duty si Pang Ligleg. Ayun ang baka na yan, hinabol ako. Ah, ano kambing? Ano ba yung tawag niyan? Kalabalaw? Kabayo pala. Ito guys, ang mga kasaysayan namin sa bundok.
Meron sa pera, unahan mo na lang ba yun?
Ha?
Daan daw. Hindi mo.
100 daw.
Ha?
Ay, ka-video eh. Hello guys. Dali lang.